What's up? What's up mga kasipit? For today's video tayo po ay nagbibintol ng alimango sa palaisdaan. At uh, dinatnan po natin silang kumakain. At ito po ay around six thirty ng gabi if I'm not mistaken. At ayan nga po pala yung aming ulam. Grabe naman, kahit simpleng ulam lang. Basta sama-sama at nasa palaisdaan eh, parang kumakain ka na ng bulalo. Yung chinuchup-chup. Sabi nga sa memes. Ayan, by the way, yung ulam nga pala namin ay longganisa, tuyo, itlog, at syempre, hindi mawawala ang ating primary source or primary food na palaging natin kinakain kapag tayo ay kumakain as a Filipino, which is rice. Ayun nga po yung mga kasama natin, si... Ayan po, nangunguna po si Bapang Joseph, eh, no? Ag po, meron po kayong nakitang malakas sumubo. Ayan. <laughs> Si Bapang Joseph po yun, mga kasipit. At ayan naman po. <clears throat> Ayan, sausaw pa more. Sausaw ng sausaw, mga insan. Hmm? Mekos-mekos na lang yung labanan dito, mga kasipit, kasi wala nang selan-selan. Mekos-mekos na lang talaga sa sausawan para mas lalong sumurap. Wala naman po tayong mga sakit kasi dito lang naman po tayo nakatira. That's why uh, safe naman po itong ginagawa namin para tumibay din yung ating immune, immune system kasi kailangan din natin ng bad bacteria, hindi lang puro good bacteria based on my knowledge. Ayan po, yung pangalawa po natin kasama ay si Balong T V aka Matthew Lopez. Ayan oh. Pag meron po kayong nakitang malakapre sa tangkad, siya na po agad yun. Ang height po yata nito ay mga six one. Kung hindi po ako nagkakamali. Ayan, no? Subo na tayo mga sipit. Yum, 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 yum. Ayan, nakikita nyo. Ayun, kinuha ko na yung itlog. Ayan na mga insan. Ayun, kinuha ko na rin tuyo. Ayan na mga insan, subo-subo na. Wala nang alisan ng tinik yan, no? Ayan mga idol. Sarap kumain, no? Alright. Pagtapos po nilang kumain, eh, pumandaw po sila ng bintol. At hindi na po natin nakunan ng video dahil hindi na po tayo kasya sa bangka dahil baka ito ay lumubog at ang ating cellphone ay masira. Delikado. Prevention is better than cure. That's why hinintay ko na lang po sila sa aming kubo. At ito po yung itsura ng bintol. Ayan.
Meron po siyang lambat, meron po siyang pain na isda, at the same time meron siyang kahoy at tali. Ganyan po yung itsura ng bintol dito sa aming lugar. Pero iba-iba po yan ng itsura. After po nilang pumandaw, eh, ayan na po yung pagtatali. Ayan, tinatalian na po nila yung kanilang mga nahuhuli sa bintol. Ayan, meron po mga babae, may mga lalaking alimango. Mag-assorted din po kasi iba-iba po yan. Lalaki, babae, gindo, bakla. So, uh, to make it short, four types of crabs. Lalaki, babae, gindo. Ay, three lang po pala mga kasipit. Sorry. Three types of uh, gender ng mga alimango. Yung lalaki, yung patilos, yung bakla, tapos yung gindo. Ayan. Yan po yung process sa pagtatali ng alimango dito sa aming lugar. I know that na nakita niyo na to mga kasipit, pero ayan, yung diskarte po nila. Kasi iba-iba po yung diskarte ng mga nagtatali dito sa aming lugar. As you can see mga kasipit, yung pong mga maliliit pa na mga alimango, at the same time mga payat at hindi pa po matataba, eh, binabalik po namin yan sa palaisdaan para patabain at palakihin muna para po kami ay kumita ng mas malaki kaysa sa hindi pa siya good quality, ready to harvest, pero kukunin mo na, eh baka malugi po tayo mga kasipit. That's why yung the best option po sa mga ganong klase ng alimango ay ibalik muna at maghintay ng one to two weeks, eh mataba na po yan. As long as na meron tayong pinapakain sa ating palaisdaan. Kasi kung walang papakain, definitely hindi rin yan tataba. Kasi kailangan pakainin din natin yung mga alaga natin sa palaisdaan. Kagaya lang po yan ng mga baboy at manok. Everyday kumakain po yung mga seafood sa palaisdaan.
Madam Bertut, Madam Bertut.
Yan po mga kasipit, after po namin magtali ng mga crabs, ay ilalagay na po yan sa tray. At kailangan po ilagay po ng maayos para hindi po mailagay na nakabaligtad at hindi po mamatay. At after that, ay ilalagyan po namin ng kumot para hindi po masyadong ma-expose sa hangin yung mga alimango, kasi po kapag masyadong nahahanginan ay namamatay din po yung mga crabs. And if you have any question about this video, please comment down below. And once again, thank you so much for watching. Have a good day and bye-bye for now.